Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na, kinumpirma na nga ni uh, Senator J B Ejercito na may tama na naman si V A D. <laughs> Naging tama na naman yung, uh, yung um, vlog natin kahapon ukol sa namumuong kudeta. Ha? More than a month lang magiging uh, magiging tenure ni Senator uh, uh, Tito Sotto at uh, ang uh, kwan daw, ang um, next uh, Senate President, uh, ilalagay nila si uh, ang fighter nila ngayon na si uh, Senator uh, uh, Alan Peter Cayetano. Ha? Yan daw ang susunod kasi si Chiz medyo busy na sa mga kaso-kaso niya. So si Alan Peter Cayetano na. So clearly this is uh, again a sign na talagang in panic mode na ang mga D D S senators. Ha? Kumbaga alam nila na isa-isa na isa-isa na sila lumalabas ha? Ma, sa lista ng mga senator na may katiwalian sa flood control project. In fact, uh, uh, galit na galit sila kay Senator Ping Lacson na sinabi uh, majori- majority ng uh, ng uh, ng nineteenth Congress uh, senators ang uh, ang meron uh, congressional insertions. So yan, sa nineteenth Congress pa yan. Eh, what about what about the twentieth Congress? Ha? So uh, kwan pa yan. Uh, in fact, uh, ang kahit nasa wala pang insertion si Camille Villar, pero nasama na rin siya sa investigasyon kasi ang uh, investigasyon naman, ang expose naman ni President Bongbong Marcos uh, covers uh, all infrastructure. So yung pati yung eighteen point five uh, uh, billion na insertions uh, o, ng mga Villar, uh, starting from uh, former Senator Cynthia Villar and uh, continued by Mark Villar, at saka ngayon kay uh, Camille Villar, uh, naipit na rin sila doon sa pag-award ng eighteen point five billion na uh, projects, uh, infrastructure projects sa pinsan ni Mark, ha, sa first cousin ni Mark, ha, sa nephew ni, uh, ni Cynthia Villar. So, kwan na, isa-isa na sila. Is hanggang uh, later on siguro baka ma-wipe out na yung uh, nine-member compos- opposition. Kaya ngayon, uh, in panic mode sila para tayo, ta- tara, tanggalin na natin. <laughs> Tanggalin na natin si Tito Sotto at uh, tanggalin na rin natin si Ping Lacson sa Blue Ribbon. At uh, siguro ang mangyari dyan, either, uh, uh, either ititigil na nila yung investigasyon or ibibigay nila kay Rodante Marcoleta para i-concentrate yung banat sa House lang. Tulad yung ginawa ni Marcoleta at through the Discayas na very uh, censored, masyadong censored yung lista niya at uh, ang tinarget lang ay yung mga yung mga kwan, yung mga uh, senator, ay yung mga kongresista. Niwala lang man sa lista, ha, niwala lang man sa lista, lumabas yung mga senator. Sandali, check natin. Parang nawawala tayo. Ah. Parang nawala nga tayo. Can you still see me? Sandali, mahirap talaga. Signal dito sa Zamboanga. Ha? Okay, sandali ah. Check ko lang. Baka salita na salita tayo dito. Wala pala tayo sa ere. Ha?
Wala pala
Ah, okay, okay. Good, good. Dito lang pala sa monitor ko sa computer, medyo naglag. Okay, okay. So, ngayon, uh, in, in relation to that, dahil nga nasa, nasa panic mode na sila, ah, desperado na talaga nila tanggalin kasi ito daw si Tito Sotto at saka si Ping Lacson. Ha? Sinisiraan yung institusyon as if uh, as if uh, May kwan, may resp- may uh, may may kwan pa, integridad pa ang kung ang uh, Senado as a whole, ha? Kaya sabi ni ni uh, uh, Senator J V Ejercito na half brother ni uh, ni Jinggoy Estrada, meron na kami. Meron na kami limang boto. Pero sa ngayon, sinasabi niya na uh, ito daw lima sa uh, majority, sa fifteen majority, ibig sabihin maging nine na lang ang majority. Lilipat daw sila sa minority. Magiging or maging independent na lang daw sila. Pero siyempre, gumagalaw ang, uh, alam naman natin, galaw talaga ito ng mga D D S sa uh, block para kunin itong lima. Na-predict na natin yan kahapon na we counted mga lima or anim na ang lilipad. So, at uh, sabi pa ni J V Ejercito, uh, ang, uh, ang dahilan daw ng karamihan na aalis sa majority ay dahil uh, ang investigasyon ay napupunta sa mga senador pero parang parang nalilihis, ha? Uh, doon sa tunay na tunay na may sala, ha? At uh, main kwan talaga, pinaka-author ng uh, ng mga insertions, at ito daw ay si uh, former House Speaker Martin Romualdez at saka si Zaldy Co, ah, at saka ibang mga kongresista na kasama sa small committee uh, or, or small BICAM meetings, ha? Sabi niya, for me, the focus should be sa real culprits ng modus. Mukhang nawawala doon. So dapat ang focus daw sa House of Representatives kay Romualdez. Eh bakit uh, kasamahan niya ang inuupakan, ha? At uh, uh, sabi niya, uh, bakit hindi si hindi si uh, uh, so far, sabi niya, bakit iisa lang congressman ang uh, ang inimbitahan, at, at ito ay si uh, appropriation, former Appropriations Chair Zaldy Co. Pero sa total, naimbitahan na rin, naimbitahan na rin si uh, si Speaker Romualdez, ha? At uh, at uh, sabi niya, uh, nakakabahala na rin na puro senators ang uh, naipit. Well, kasama si uh, Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, at uh, nakita na rin natin na lumabas din pangalan ni uh, Bong Revilla, Nancy Binay, at yung tatlong tatlong uh, Villars, ha? Cynthia, Mark, and uh, Camille Villar, ha? At uh, Sabi niya, uh, bakit hindi dapat ma-focus doon kay Romualdez? Samantala, siya ang nagsimula sa lahat nito. Sabi niya, that's where the modus started. Kumbaga, aga, uh, dahil close si Romualdez kay President Bongbong Marcos, naglakas loob siya na magnakaw ng ganito kalaki. Ah? Na, kumbaga, uh, he really, he really, si Romualdez really, nag, parang nagwala talaga. Binaboy talaga ang budget dahil alam niya na kwan siya, protected siya by his uh, cousin, si President Bongbong Marcos. Kaya ginawa niya ito. Sabi niya, paano tayo, sabi ni J V, paano tayo mag-introduce ng legislation dito sa Senado kung ang problema uh, doon sa House? Yon. Doon nagsimula itong lahat ng katiwalian. May tama rin naman si J V. Ha? So panoorin natin ito na confirmation rin from the from uh, the uh, from A N C, ha? News na ganito na nga, uh, may talagang namumuo na nga ang kwan na kudeta, ha? Na we only which we uh, were among the first to blog uh, yesterday, at ngayon na uh, kwan na laman na ng mga ng mga popular news.
Pinag-isipan umano ng ilang senador na kumalas sa mayorya, pero giit ng ilang senador, walang kudeta at hindi sila watak-watak. May banat naman si dating Senate President Francis Escudero kaugnay ng ethics complaint na inihain laban sa kanya. Nagpapatrol, R G Cruz.
Wala pang isang buwan mula nang mapalitan ang liderato ng Senado, may napipinto na naman bang pagbabago? Ayon kay Senador J V Ejercito, lima silang senador na nagbalak lumaya sa mayorya ni Senate President Vicente Sotto the third para maging independent. Sakaling umanib ang lima sa siyam na senador ng minorya, lampas na ito sa labing tatlong kinakailangan bilang ng mga senador para magpalit ng Senate President. Pero paglilinaw ni Ejercito, walang kudeta at wala ring gumagalaw para magpalit ng liderato. Ang pinaghuhugutan kasi ni Ejercito tila nalilihis mula sa mga tunay na may pananagutan ng investigasyon sa flood control projects. Sa mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sina Senador Francis Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva ang sinabit, habang isa pa lang ang kongresistang nadadawit ang nagbitiw na si Zaldy Co. Nitong Huwebes, kinumpirma ni Ejercito na chairman ng Ethics Committee na may naghain ng ethics complaint laban kay Escudero. Tinawag naman ito ng dating Senate President na paghihiganti ng kampo ni dating Speaker Martin Romualdez dahil sa pagpuna niya rito. Una nang tiniyak ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na hindi watak-watak ang Senado matapos muling mabuhay sa social media ang dati niyang panayam tungkol kay nooy Senate President Escudero para palabasin may problema sa liderato ni Sotto. Pinuna naman ni Senador Imee Marcos kung bakit wala pang bagong pagdinig ang Blue Ribbon Committee, pati ang mga balitang maglalabas na ng partial committee report. Sagot ni Senate Blue Ribbon Committee Chair, Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, dapat dumalo si Marcos sa pagdinig, makinig sa plenaryo at magbasa ng group chat ng mga senador. Kalaunay binunyag ni Marcos na nilayasan niya ang group chat dahil anya puro panggigipit lang ito sa kapwa senador. Panawagan din niya tigilan ng pagmamagaling at pang-aaway. Ngayong Biyernes, inamin ni Sotto na hindi niya masyadong nababantayan ang naturang group chat pero giit niya wala siyang sinisiraan o inaaping senador. Pumalag naman si Senate Finance Committee Chair Sherwin Gatchalian sa mga batikos sa insertions o amendments ng mga senador sa budget matapos lumabas sa Senate hearing na nauwi ang ilan sa mga ito sa maanomalyang flood control.
Uh, for me, the original sin is not the amendments or insertions. The original sin is the local government's project is not um, being carried to the N E P or being carried to the G A A. No? Kaya marami sa kanila uh, lumalapit sa mga congressmen, lumalapit sa mga senators.
Bago nito, pinuna ni Marcos ang pagbubulgar ni Lacson na halos lahat ng senador ay may insertion noon, habang nilinaw naman ni Sotto na hindi lahat ng insertion o amyenda sa budget ay masama. R G Cruz, A B S C B N News.
Thank you, A N C and uh, T V five for this uh, for this uh, video. Grabe, no? Ang gulo-gulo, grabe. So, ah, sana naman hindi hindi matuloy ito. Kasi siyempre strategy nila na sinabi na hindi sila ah, sasali sila sa opposition pero hindi naman ito kudeta. Eh kudeta na rin ito. Kudeta na rin at uh, uh, siyempre strategy lang nila na sabihin wala naman silang balak uh, tanggalin si Tito Sotto, pero siyempre ganun na nga ang effect ha? Kung may numbers na sila. Kung meron na sila fourteen, ha? Kung fourteen lang. At pwede, dadagdagan pa nila ito. So ang posible ha, ang posible na sabi pa nga sa mga earlier reports ng mga D D S, kasama na rin si Migz Zubiri. Pero sinasabi ni Migz na hindi siya sasa, hindi siya sasali sa opposition. So tingnan natin, tingnan natin. And then siyempre tiyak na itong itong si J- J V na ngayon inanunsyo na niya. And then uh, uh, to complete the five, siyempre posible itong si Mark Villar dahil ini- iniimbestigahan na sila, Camille Villar. At uh, isa sa mga Tulfo, either si Raffy or uh, si Erwin Tulfo na ngayon pareho ay nasa majority. Ha? At uh, pwede pa nga pang-anim. Ha? Kung lalo na kung uh, gagawin na uh, Senate President si uh, Si Alan Peter Cayetano baka pwede pa rin sumali. Si Pia Cayetano. So that makes uh, that makes six. So meron na sila fifteen. So wala na. Ousted na talaga si Sotto na thirteen votes lang kailangan, ha? So uh, this is again, as we said, na very very desperate move nila kasi nakikita nila na kuwan na, papunta na sa kanila lahat yung investigasyon. And uh, obviously they uh, nakikita nila na tingnan nyo paano nila paano nila ini-spin yung uh, yung investigasyon na parang disunity daw. Ah, ito daw si Sotto at si at si Ping Lacson, they are sowing disunity daw. Kaya nagkawatak-watak at nagkaaway-away daw sila. Eh dati pa naman, kadoon pa naman sa sa impeachment, disunited na kayo eh. Kasi ayan ang problema, you you equate unity uh, with uh, with uh, selfish issue. Na yun, i, sa impeachment dahil loyal kayo kay uh, kay uh, Sara Duterte, yun, nagkawatak-watak na nga kayo doon, nagkabanggaan na nga kayo doon. Pagkatapos ito naman, inimbestigahan kayo, which is something supported by uh, the, by the Filipino people. Kaya nakita nyo nga, ha, uh, dami, ang daming tao sumali sa sa marcha laban sa korupsyon. Pero ngayon, embes suportahan nyo <laughs> itong investigasyon, uh, kasi sinasabi nyo na inaatake nyo pa si Tito Sotto, ha? Inatake sila ni, ni Chiz Escudero na sinabi si Tito Sotto at Ping daw at si President Bongbong Marcos ay uh, gumagalaw uh, uh, ayon sa script ni uh, former Speaker Martin Romualdez. At uh, ganun rin ang mensahe ni Marcoleta na legal daw yung insertion. At uh, sayang daw kasi kapwa niya mismo ang sumisira sa mga sa mga miyembro ng Senado at ang institusyon. So kung uh, nakakaapekto ito, ah, kung itong investigasyon sa selfish interest nyo or sa mga kita nyo o sa mga pagnanakaw nyo, yun, uh, sinasite nyo ya yung, yung integrity ng Senado na naapek, na, naapektuhan. Pero nung bumoto kayo para patayin, ha, ang, uh, gumawa kayo ng illegal act para patayin ang impeachment, ayun, hindi naman kayo naisip na gaano ga, gaano ka, uh, kadamaging yung uh, paano ma- masisira talaga yung integridad at stability ng uh, ng Philippine Senate, ha? Eh doon pa lang sirang-sira na kayo eh. Doon pa lang dinelay dinelay delay ni Chiz yung forthwith. Sirang-sira na yung Senado, lalo na yung bumoto kayo. Ha? Uh, to kill the impeachment na na kwan naman na na uh, something that can even be considered a a uh, a violation of the Constitution. Yan. So uh, ngayon uh, dahil gumagawa ng tama itong si Tito Sotto at si Ping Lacson, yan, tatanggalin nyo na. So tingnan natin, tingnan natin kung uh, kung tulad ng sinabi ni J V, uh, hindi nila tatanggalin si Tito Sotto pero magjojo aalis lang aalis lang sila sa majority, uh, lima sila, or talagang uh, syempre hindi natin mapigilan na i-exploit ito ng ng nine-man opposition or mga Sara Duterte forces para tuluyan na. Dahil wala nang number si uh, si Tito Sotto, tuluyan nang i-declare ng uh, ang position niya vacant, and then they will proceed to vote for the new Senate uh, President. O kaya uh, mag uh, gumawa na lang sila ng kwan, ng uh, magpasa na lang sila ng uh, ng uh, signature uh, supporting Alan Peter Cayetano, or um, uh, kwan sila, uh, they will just sign to express support and then ipakita ito kay Sotto for him to step down. Kay, kagaya ng uh, ginawa ni Sotto <laughs> at sila Ping at saka sila Migz Zubiri kay uh, Chiz Escudero. Uh, pero si Chiz at least umabot ng uh, almost one year. Pero ito si T- Tito Sotto over a month pa lang. Parang kasing bilis rin yung pagtanggal <laughs> nito kay General Nicolas Torre. Ha? So ganyan ang politika dito sa atin. Ha? Kung gagawa ka ng tama, ha, kwan ka, you are uh, sowing discontent. Ha? Nanggugulo ka. Hindi public service, kundi uh, uh, panggulo ang ginagawa mo. Dahil ang inimbestigahan mo yung, yung katiwalian ng kapwa senador mo. So hanggang dito muna tayo. We will be uh, giving you more updates uh, during the day. And uh, medyo na late tayo, but um, I would just like to thank uh, my cousin, si uh, si Budong, <laughs> tawag namin, ha? Uh, for uh, treating us. <laughs> Mga si uh, uh, Melvin Royo, ha? Uh, treating us dito sa sa Destino Lounge, ha? Itong V I P Lounge sa fourth floor ng uh, A D N Building or Armand Dean Nocum Building uh, dito sa East Zamboanga Business and Events Place. Kaya mga alas tres na tayo <laughs> nakauwi. Buti na lang hindi tayo na traffic sa pag-uwi kasi bumaba lang tayo from the fourth floor to the third floor condo namin para matulog. So wala naman traffic sa hagdanan. <laughs> Wala lang nga elevator. <laughs> Napakamahal niyan. <laughs> Kaya hindi gumagalaw ang elevator, uh, kwan pa rin, uh, nakukonsumo pa rin ng kuryente. Kaya hindi na natin nilagay. Ha? So yun ha. Thank, uh, magmi-meeting pa tayo sa V A T team. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this uh, late vlog, and uh, see you in my next vlog.